Five shots. Is it okay? Okay. Oh, <laughs> thank you so much. Sila ngayon kanina nakipagkaibigan. Hi, could you take a photo of
Nakipag-picture lalaki. Ba't hindi sa babae ka Gusto mo ganun gawin ko?
Kasi, ayun guys, wala ngayon si Owy. <laughs> Nagja-gym siya. So ngayon babawian ko siya. Maghahanap ako dito ng cute guy. <laughs> Tapos magpapapicture tayo. Oh no! Sorry Spoo, pero picture lang naman to. Nothing else. <laughs> Let's go. Wait. Excuse me, could you take me out of me? Only 5 shots. Is it okay? Okay. Cool. Thank you. <laughs> Thank you so much. <laughs> Success! Oh my God! <laughs> Nahiya ako doon. No? Prank time! Let's go! <laughs> Spook?
Ah, nag-swim ka?
Oh, nag-swimming na ako.
Kala ko sabay tayo eh.
Ang tagal mo eh.
Mamaya na lang pwede na.
Maliligo muna ako, tapos kain na tayo ng dinner. Gusto mo?
Pwede.
Ha?
Pwede. Naghahanap ako ng watch na may SIM. Ah, sabi mo tulog ka eh.
Hindi na ako nakatulog. Ay, may papakita pala ako sa'yo.
Hmm.
Tignan mo. Tignan mo yung mga ano, oh. Yung mga picture ko.
Okay.
Tignan mo yung mga picture ko. Tignan dito, daddy. Tignan mo. Mamaya na yan.
Ano?
Tignan mo muna yung mga picture ko. Mamaya na yan. Tignan mo. Oh, panis!
Nakapis ah.
Diba? Ang ganda? Oh, what can you say?
Wait lang.
Except.
Ano to?
Sila ngayon kanina nakipagkaibigan. Habang nagsuswimming ako doon kanina. Mababait. Mga afam siguro yan. Mga afam.
Anong trip mo to?
Akin na, ba't mo binabato?
Ha?
Akin na yung phone ko. Ano?
Anong trip mo?
Oh.
Ha? Para ka naman kanito.
Bakit nakipagkaibigan lang eh?
Yan nagpicture sa'yo?
Oo, kasi sabi ko nga, hi, could you take a photo?
Ba't nakipag-picture lalaki? Ba't hindi sa babae ka
Kasi kanina nasa pool sila, nagpipicturan silang dalawa.
So, dati ba tayo nag-uusap sa ganyan? Pag ganyan, dapat babae nagpicture sa'yo. Ha? Tapos may lalaki ka pang kasama. Ano yun, Spo? Nag-iisip ka ba? Sino yung mga yun? Ha?
Mga afam nga, si Jerry.
Ano, nakipagkaibigan ka sa lalaki pa. Anong iniisip mo, Spo? Anong maiisip ko doon? Nag-selfie pa kayo.
Mababait naman eh. Parang hindi ka mag-overthink kaya ako nag-selfie.
Ano, Spo? Nakakairita naman.
Kaya nakapagkaibigan sila kanina.
Oh, ba't ka nakikipagkaibigan sa lalaki? Wala ako. Ha? Wala yung boyfriend mo, kaibigan mo, lalaki din? Yun pa nagpicture sa'yo? Tama yon. Gusto mo ganun gawin ko? Umalis ako dito, magpa-picture ako sa babae. Tapos kaibiganin ko. Okay sa'yo. Ano mafe-feel mo? Tapos magsiselfie kami. Nakahubad din yung babae. Ha?
Mababait naman eh.
Anong reason yan, oh? Shit na reason yan, bro. Shit yan.
Kung hindi ako nakipagtawanan sa'yo, please, huwag kang nakipumatawa, please. Please, huwag ka tumawa.
Tingin ka muna dun. Tingin ka.
Tangina, sino muna yun? Wala akong pake dyan. Sino yun? <laughs> Sino yun?
Parang baliw. Nag-overthink ka dahil dito. Ayan. <laughs>
Paano ko di mag-overthink? Puta, nakahubad. Tapos yun yung nagpicture sa'yo.
Oh. Cute nga, oo. <laughs> Cute nga nila eh, oh. May video ako dito, don't worry. Mababait yung mga yan. Tapos ano, mababait nga, tapos nagpalitan kami ng number.
Pakita mo na sa akin po para okay na. Para okay na tayo.
Para if ever daw na gusto natin mag-dinner sa taas, treat daw nila. <laughs>
Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo pagdating sa ganito.
Okay. <laughs> Hindi na.
Oo.
Ano?
Pakita mo na yung video, ayoko nag-iisip.
Okay.
Please.
Papakita ko na. Oh, andito si Kuya.
Please lang.
Oh. May na-meet pa akong Pinoy sa taas.
Alam mo, ayoko ng mga ganyan kahit prank.
Oh, ayan na. Oh. <laughs> Oh.
Na-meet natin to kahapon din.
Kaya nga, okay ka na.
Hindi, gusto ko makita yung sa kano.
Kaya nga yan yung picture, oh. Tingnan mo yung video. Okay ka na, happy ka na.
Okay na. Ikaw pala lumapit eh.
Oh, kaya nga.
Sabi ko, can I take a photo?
<laughs> It's a prank. <laughs> O bakit ikaw, nung nagpicture-picture ka ng mga girls, naaalala mo? Nagpicture-picture ka ng mga babae, ha? Ano? Ano? Ano ka ngayon?
Daya, lugi ako sa mga bawi mo eh. Sa'yo may actual na kausap ka eh.
O, ano naman? Yung side din naman na may actual na kausap ka.
Ay nako, sumakit lang ulo ko.
<laughs> Deserve.
Huwag niyo muna i-skip dahil mamimigay tayo sa Lucky Share at magre-register sa Lucky Link na ito. Ito ang Amber Game. Napakadali lang po mag-register. Just put your mobile number, create a password, OTP, then may account ka na po agad. Napakadali lang din po mag-cash in. Pindutin nyo lang yan kung gaano kalaki yung load nyo, ganun din yung marireceive nyo and may bonus pa. And ito yung mga games na pwede nyo laruin. Dragon Tiger, Color Game, Toss a Coins, Mines, at marami pa pong iba. Pag nanalo na, mag-cash out na agad. Just press withdraw, put your GCash number, then easy money na po agad. So ano pang hinihintay nyo? Download Amber Game. Nasa comment section yung lucky link ko. Totoo to guys, mamimili tayo sa Lucky Share.